Okay.
Ano pang gagawin?
Game. Kung ano yung... Okay na. Akin na yung ball. Dali. Yan. Huwag ilalagpas yung ano, bola dito. Dapat hanggang dito lang. Yan, sa guhit. Okay. Kung saan tatapat yung bola, kung saan hihinto, kung saan hihinto yung bola, yun ang pera nyo. Yung magiging baon nyo na yun.
Nasaan yung, nasaan yung hawak ko
Baon nyo bukas.
Ang!
kaninang ano?
Ha?
Nasaan yung hawak ko kaninang ganyan?
Mamaya! Game, ulit. Asan yung baby?
Game, game.
Yung prinsesa ng Villaverde. Dali!
Ah, game.
Game!
Game! Yeah!
Dagdalawa lang ha. Tagalawa lang ha. Game. One, one, two, three, go!
Ay.
Ulo!
Ulit na.
Dalawa.
Hello, fifty na sana eh.
Tama na nga eh.
Game.
Uy.
Wow! Oh, wala.
Oh,
Sayang!
Sana.
oh!
Isa pa!
Sayang!
Isa pa.
Isa pa!
Pa!
Ah, sige. Isa na lang.
Pwede lang.
Isa na lang ganito.
Oo.
Dahan mo lang kayo eh.
Dahan-dahan lang.
Ganito na lang.
Dahan-dahan.
Ganito yung sa kay Kulot, saka ganito sa akin. Saka.
Dalawa lang. Dalawa, dalawa lang. Para sa mamaya, sina ate naman.
Oo nga.
Ay.
Bilisan mo na.
Dahan-dahan lang.
Ay.
One. Dahan-dahan lang.
What?
Naka one thousand!
Naka one thousand.
one thousand!
Ang galing!
Galing!
Game. Isa pa. Wait lang. Another one thousand na naman. Diyos ko po.
<laughs> one thousand!
Alis ka na, alis.
Galing ni Ayomi!
Okay. Si Kulot naman.
Grabe!
Dahan-dahan.
Dahan-dahan.
Dahan-dahan lang.
Uy, meron ng ganun.
Dahan-dahan lang ah.
Kasi sa iyong pera mo.
Okay. One, two, three, go.
Oh, pa, pa, pa.
Up, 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 up. Ulit.
Ah, one hundred! Tumama.
Uy, hindi pa! Hindi pa!
Pa.
Wala pa eh. Nasa gitna eh.
Pero tumama.
Oh, dito ulit, ulit. Isa pa, isa
Balik rin natin to.
Isa pa, isa pa.
pa.
Game. One. Dahan-dahan lang anak. Huwag mo masyadong lakasan.
Ah! <laughs> Grabe naman yan.
Latin.
Pati.
Hindi, hindi. Oh.
Wow naman, Ayomi, one thousand. Ano bibilihin mo dyan sa one thousand?
Um, candy.
Ah, ah. Candy lang.
Tinapay na lang. Dalaw, dalawang candy, dalawang ano,
Tinapay.
Okay, hindi, hindi.
dalawang tinapay.
Yari tayo kay tatay. Okay, Kulot, dali.
Da. Laksan mo ng konti para ganun lang. Ganun.
One. Dandan na. One, two, three.